Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, gulatan ang labanan. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, mamaya na nga magaganap ang preliminary competition ng Miss Grand International kung saan ito talaga yung mga dapat nating abangan. Kumbaga, ito na yung exciting moment dahil dito magkakaalaman ng mga kandidata ng kani-kanilang mga galing. At saka syempre, talagang asahan mo, gulatan ang <laughs> mangyayari mamaya. So, alam ko na handang-handa naman ang ating pambato na si Emma Tiglao dahil kung i-base naman natin sa mga performance na pinapakita niya, katulad na lang doon sa swimwear, talagang masasabi ko, ibang level. So, umaasa ako mamaya na kakabog ang isang Emma Tiglao. Yes! So, syempre, bukod kay Emma Tiglao, aabangan din natin yung mga candidates na magkukumpit din mamaya. So, talagang, ay nako, exciting to. So, si Emma, ang inaasahan ko sa kanya mamaya, syempre magle-level up siya sa kanyang pasarela. So, noong swimwear, nakita natin kung gaano kakabog ang isang Emma Tiglao, yung energy talagang nandoon at grabe yung execution niya pagdating sa swimwear competition noong nakaraan na ginanap sa Wahin. Talagang consistent siya from start until end. And then, gusto ko din yung mga pa effect niya na iba't ibang klase ng posing ang pinapakita niya. So talagang sabi ko nga ay pinaghandaan talaga ng Emma Tiglao. Tinutodo talaga. Pero mamaya syempre aasa ako na ganong energy yung ibibigay, ganong level yung ibibigay niya sa kanyang magiging performance pagdating sa swimwear. And then bukod doon, syempre gusto ko din makita kung ano ang execution na <laughs> gagawin niya, di ba? So, Sana makonsistent niya yung ganong galawan hanggang sa matapos tong pageant na to. And then, plus, syempre naabangan ko kung ano ang kulay ng gown na susuotin niya at ano ang disenyo. So, yon, napaka-importante ng disenyo ng gown. Kung ito ba ay sexy, ito ba ay mag-aala queen. So, ayun yung mga dapat nating abangan. And ako, yung idea ko siguro, katulad ng nakita natin sa Miss Grand Philippines na ile-level up pa konti. So, yun yung nakikita kong galawan na ipapakita ng isang Emma Tiglao doon sa mangyayari mamaya sa preliminary competition. And then, tignan natin. So, yon. And then, mga dapat abangan, syempre, abangan din natin yung mga kalaban ni Emma Tiglao. Ito yung bantayan natin kung magpe-perform ba sila ng bonggang-bongga. Katulad na lang, syempre, ni Missus Spain. Nako, si Missus Spain medyo iba din yung ganda, iba din yung atake, at nakakatakot din ang galawan kasi kung iisipin mo, consistent din si Spain from the start until end. At maganda din yung performance na ipinakita. And then, ayan, si Miss France. Aho, si Miss France na nakakatakot, na yung height niya kasi talagang sobrang ganda at maganda din yung ipinapakitang performance. So, dapat natin siyang tignan mamaya. And then, syempre, abangan mo din dyan si Miss, ano, uh, si Miss United Kingdom kasi isa yan sa mga malakas pagdating sa Europe area, di ba? So, yan. And then, abangan din natin mamaya si Miss uh, Czech Republic. Yes, si Czech Republic na talagang grabe din ang execution. So, yan. Yung apat na yan na talagang inaabangan ko. And then, of course, tinitingnan ko din yung galawan ni Jamaica. Kasi si Jamaica, in fairness ha, kay Matea, kapag pinakita talaga niya mamaya yung bonggang performance, possible na makalusot to sa top twenty. At maganda din yung height ni Jamaica. Oo. So, excited din ako para kay Jamaica. And then, gusto ko din makita yung galawan mamaya ni Canada. Kasi si Canada kasi iba din eh. Sobrang ang lakas din ng laban. Tapos, gusto ko din makita yung galawan ni Miss U S A. Ayan. So, sila yung inaabangan ko na talagang panoorin natin mamaya kung magpapasabog ba sila ng todo. Bukod dyan, syempre inaabangan ko din yung galawan ng mga Black Beauty katulad ni Martini, yes, Tanzan- Tanzania, at saka si Ghana. Yes, silang tatlo. Ay nako, <laughs> si Martini, nakakatakot yung performance na ipinakita niya noong Grand and Swimmer nila. And ngayon tignan natin kung anong atake ang gagawin niya. Sabi sa akin ni Jojo, oy, maganda si Martini. Ay, oo naman. Diyos ko, yung height, yung beauty, Panalo. Plus yung performance din na ipinakita ng swimmer ay talaga naman panalo din. So si Martini, isa to sa mga possible na makarating sa top ten at saka pwede makatungtong ng top five na hindi natin inaasahan. So yon. So good luck kay Martini. And looking forward ako sa performance ng tatlong Black Beauty na to na talagang, ay nako, gusto kong makita kung ano ang eksenang ipapakita nila sa kompetisyon ng Miss Grand ngayong taon na to. So bukod dyan, syempre, uh, inaabangan ko din yung mga galawan naman syempre sa Asia, ah, sa ano, sa galawan ng mga Latinas. Ayan. So syempre, andiyan si Colombia. Si Colombia na ganda-gandahan din talaga. Andiyan dyan, syempre, si Brazil na, ay nako, iba din yung beauty ni Brazil at sobrang galing din. And then, bukod dyan, inaabangan ko din yung galawan ni, ano, syempre, ni Guatemala. Nako, si Guatemala, sobrang iba din ang atake na ipinapakita niya. Ni Mexico, nako, si Mexico na sobrang ganda din. Tapos, El Salvador, nako, si El Salvador, oy, marunong din umatake. Si Guyana. At saka, syempre, gusto ko din makita yung galawan ni Venezuela, Ecuador. Ayan. So, sila yung mga talagang ano eh, aabangan mo si Ecuador at si Venezuela, malakas dito sa competition ha. So, ayan, si Ecuador, si Guatemala, at saka si Venezuela. Oho. So, sila yung talagang tututukan natin mamaya para sa kanilang performance pagdating sa Latin area. Pagdating naman sa Asia, ay nako, syempre hindi magpapakabog dyan. Meron din malalakas na kandidata dyan katulad ni Laos. Nako, si Laos nagper-perform. Si Malaysia, isa rin yan na talagang dapat natin bantayan kasi si Malaysia ay hindi ako magugulat kung bigla yung makakarating ng top ten. <laughs> Sus ko, si Malaysia na towering din yung height, si Malaysia. Tapos si Myanmar, nako, si Myanmar, iba din yung atake ni Myanmar. At sobrang winner din. Tapos nandiyan din yung galawan na dapat mo bantayan kay Vietnam. Kasi si Vietnam yung national costume, nag-perform siya. So yan, si Vietnam. Tapos, syempre, mawawala pa ba si Indonesia? <laughs> O, di ba? Si Indonesia kasi sobrang matindi din yung atake at alam mo na, <laughs> di ba? So, malakas din sa competition na to si Indonesia. And then, of course, aabangan din natin si Thailand. Mm-hmm. Nako, si Thailand na humahabol talaga sa performance ng ating pambato. So, ayan talaga. Sa Asia, yung tatlong yan. Actually, apat eh. Si Malaysia, si Indonesia, si Thailand, at saka syempre, ang ating pambato na si Miss Philippines. Yes, si Emma. Si Emma, pagdating sa Asia, siya talaga yung pinakamalakas para sa akin. Yung kumbaga siya yung matindi yung performance na ipinapakita. Pero kasi humahabol din sa kanya si Thailand talaga. Ang sumunod talagang malakas yung performance. So mamaya, abangan natin kung ang performance ba ng mga nabanggit kong bansa ay magpa-perform talaga ng bonggang-bongga. So sabi ko nga sa Black Beauty, si Martini, hindi ako magugulat kung makakarating yan ng top five. Tapos si Ghana, si Ghana na alam natin na sobrang total package talaga at nakakaloka din yung galing, di ba? Tapos sabi ko nga, pagdating sa Europe, si Czech Republic, si Czech Republic at saka si United Kingdom na pwede ding mag-penetrate talaga ng todo-todo. Sa Latin America naman, nandiyan dyan syempre si Venezuela at saka si Ecuador. <laughs> Nakakaloka ang ipinapakitang galing. Tapos pagdating naman sa ano, andiyan dyan si U S A. Malakas din si U S A at Canada. O, di ba? So, kung iisipin mo, hindi mo pwedeng isnabin yung galing ng mga candidates na to kasi talagang maloloka ka. Sa Asia naman, Diyos ko, ayan, umaatake dyan si Thailand, Philippines, isama mo pa si Japan pa pala. Diyos ko, si Japan, nakakawindang din ang atake. Diyos ko, sabi ko nga madaming magagaling. Oo. Tapos yung mga ganda-gandahan na possible din mag-penetrate bigla, ayan, si Mexico at saka si Spain. Oo, kasi yung ganda nila hindi mo rin pwedeng isnabin. At magugulat na lang tayo mamaya bigla pa lang silang nakarating ng dulo. So ayun yung mga kailangan nating bantayan kasi talagang magkakagulatan talaga mamaya sa performance, magkakagulatan talaga sa mga ipapakita nilang galawan at expect na natin na talagang magpapasabog ang ibang kandidata ng kanilang mga performance at eksena pagdating sa evening gown. So, yon. So, abangan lang natin yung mga atake nila. And let's see. <laughs> O, di ba? So, ako, naniniwala ako na gagawin ni Philippines ang lahat ng kanyang makakaya at naniniwala naman ako na well-prepared siya sa laban na to, lalo na itong final moment na to. So, ine-expect ko talaga na gaano niya, itotodo niya na mamaya, gagalingan niya talaga ng bonggang-bongga. So, yun yung mga tumatakbo sa utak ko ngayon. Kaya I'm so excited. Excited akong makita yan lahat. So, yon. And then, ayun, so wag tayong tumigil sa boto dahil alam naman natin, importante ang botohan, <laughs> no? Di ba? Kaya please keep voting para sa ating pambato na si Emma Tiglao. And then, of course, bumisita tayo sa Facebook page ng Miss Grand at makibalita tayo doon kung ano yung mga update na nangyayari doon sa competition nila. At saka wag natin kalimutan yung popular vote. Oh, boto lang ng boto. Doon sa Country of the Year, parang feeling ko, aarangkada tayo dyan ng bonggang-bongga. So, yan. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.